Good evening, good evening, good evening. So narito tayo ngayon sa back door at tignan natin kung meron tayong mapupulot na basura ngayon dito sa back door. So ipapakita ko lang sa inyo kung ang aking kinukunan ng basura <laughs> na, na pwede pa natin pakinabangan. So nakikita nyo, nasa twenty-two floor tayo. So twenty-two floor tayo at dito na tayo papunta sa back door. So bababa lang tayo hanggang ground floor. So ayan, twenty-one floor. Ayan, tingnan lang natin kung meron tayong mapupulot, no? So, ay, ito lang ang tinatawag natin back door. So, hindi na tayo gumamit ng lift. Usually, dito natin makikita yung mga pwede natin mapakinabangang basura. Dahil ang mga basura dito ay hinuhulog. Ayan. Baba lang tayo ng baba kung meron tayong makukuha, ano? So, ito na, pababa na tayo ng eighteenth floor. At papakita ko sa inyo yung tinatapunan ng basura. So, ito talaga yung tapunan ng basura. Ayan, hinuhulog lang dyan. Tapos, dito nilalagay yung mga pwedeng pakinabangan. Ganon. So, pababa lang tayo ng pababa. Kung meron tayong malalapsak, kung tawagin daw, lapsak. So, yan, baba lang tayo. Nasa sixteenth floor na tayo ngayon. Tingnan natin. So, ayan, may basura nilagay dyan. At tingnan natin kung pwedeng pakinabangan. So, ayan. Ay, wala tayong pwedeng makuha. Itong bag lang, pwede natin mapakinabangan. Ayan. So, ito pwede. So, baba lang tayo ng baba at tayo papunta na ng fourteenth floor. fourteenth floor. So, baka may makita kayong mumu. <laughs> Ngayong oras ay nine thirty ng gabi. So, tingnan nyo na lang kung may mumu tayong makukuha. <laughs> So, nasa thirteenth floor na tayo. Pababa naman tayo ng twelfth floor. So, yun. Talasan nyo ang inyong mga mata kung meron tayong makakagip. No? <laughs> Ay, nako. eleventh floor. So, ito likod kasi. Normally, doon tayo dumadaan sa lift. Gumagamit tayo ng lift. So, idadaan ko lang kayo dito sa back door nga kung saan tayo pwedeng makakuha ng mga pwedeng mapakinabangan natin. So, wala pa tayong nakikita. nine floor na to. Mukhang wala tayong makukuha, ano? So, ayan, may nakalagay na box na itim dyan. Ano kaya yung box na itim na yan? Ayan, kasi yung mga ganyan, hindi sila pwedeng itapon sa, itapon sa basurahan. So, wala, box lang yan. Ganyan lang siya, box lang. So, baba ulit tayo ng bus, eh, bus, sorry, ng seventh floor. So, pababa lang tayo ng pababa. <laughs> Itutur ko kayo sa aking back door. <laughs> Back door talaga, no? So, wala tayong nakukuha mga lods. O, ayan, sixth floor na to. So, walang mapapakinabangan. Dahil Tuesday ngayon, at saka hindi pa uh, change weather. Kapag season na, change season eh, ay nagpapalit ang mga incheck. So, wala tayong makita. Nasa fourth floor na tayo. At tingnan nyo na lang at baka may mahagip kayo, ano? <laughs> Ganun eh, no? <laughs> Three floor. So, wala. Buta tayo mga lodi. Pupunta na tayo ng ground floor. So, ito na yung last, second floor. Kasi ang first floor ay, ano na yan, uh, Car parking area. Hanggang second floor lang ang bahay. So, parking area na to. Papunta na tayo ng ground floor. So, wala tayong napakinabangan. Useless ang pagdaan natin dito sa back door, ano? So, ayan. Papunta na tayo ng ground floor. Ayan, lalabas na tayo ng ground floor. So, ayan lang siya. Ang back door. So, ayan, yan. Nandito na tayo ngayon. O, ayan. Ground floor na to. Ang oras ay nine thirty. So, baka may nahagip kayo doon. Pero panoodin nyo na lang. Talasan nyo ang inyong mga mata kung meron kayong makikita na mumu. <laughs> Ganon. So, wala tayong nakita, no? So, ayun na nga ang ating dinaanan. Nag, uh, tinuro ko lang kayo sa back door kung saan pwede tayo makakuha ng mga items na pwede natin pakinabangan na galing sa basurahan. So, yung tinatawag namin back door, doon lang siya at ang mga basura na nabubulok, so hinuhulog lang namin siya. So, yun lang at wala tayong nakitang pwede nating pakinabangan. Maybe next time. At dahil hindi pa nga naman change uh, season, kapag malapit na ang winter, yeah, magpapalit na ang mga in-check na mga damit nila, ganon. Magpapalit na sila ng mga pang winter at mga pang summer. So marami na itatapon yan, especially kapag Chinese New Year, maraming marami tayong makukuha niyan. So sa ngayon, wala tayong nakita. At yun nga lang, pinakita ko sa inyo kung saan ano yung tinatawag naming back door. So paano, hanggang sa muli, and I love you all guys. Bye-bye. Mm, thank you so much.